Kailangan ko munang harapin si Ruth.
Ang lakas naman ng loob mo makipagkita sa akin.
Babalik na ako ng probinsya. Kailangan ko ng perang ipinangako mo sa amin ni Itay.
Pero hindi kayo sumunod sa usapan. Bakit kita babayaran?
Para manahimik na ako. Hindi ako magsasalita. Hindi ko sasabihin kahit kanino ang sikreto mo. Pero bago ko gawin yun, babayaran mo ang katahimikan ko.
Sige, babayaran kita. Pero bago yun, ikaw muna ang magbayad sa akin! Dahil sa perwisyong inabot ko sa'yo!
Teka lang! Huwag kang magpapaputok! Wala naman to sa usapan, di ba?
Hindi na po kami manggugulo, Ma'am Ruth. Kaya huwag niyo po kami patayin.
At bakit ko kayo bubuhayin? Minsan mo na akong inulol, Angel. Kaya kaysa magpagala-gala ka pa, mabuti nang tapusin na kita para mawala ng sakit ng ulo ko!
Teka lang! Makinig ka muna sa amin!
Itago mo na lang ang sikreto ko habang buhay, Angel. Dahil kahit sa impyerno, wala nang makikinig sa'yo.
Parang awa mo na po, Ma'am Ruth. Huwag niyo po akong patayin. Ayoko pong magaya sa tatay ko na pagkatapos niyo na lang gamitin, ipapatayin niyo na lang.
Dahil ganid ang tatay mo. Ang usapan namin, magpapanggap lang kayo bilang Brent at Anna Karenina. Tapos, lalayo kayo, dala ang perang pinag-usapan namin.
Pero inutusan niyo naman po ako na paalisin ng ibang Anna Karenina sa bahay ng mga Monteclaro. Nagawa ko naman po yun, di ba, Ma'am Ruth?
Tapos ano? Binaligtad mo ako, di ba? Sabi mo, ba't ka lalayo dala ang twelve million pesos kung kaya mo namang makuha ang buong kayamanan ng mga Monteclaro? Dahil ikaw ang tunay na apo. Ako ang nagpakahirap sa Monteclaro Conglomerates, kaya ako, ako dapat ang makinabang sa lahat ng yon!
Ma'am Ruth, ang hinihingi ko lang naman po ay konting bayad.
Again, ako ang dapat mong bayaran. With your life!
Tama na yan, Ruth!
Uncle? Uncle, what are you doing here?
Ako mismo ang nagpapunta sa kanya dito. Para si Lolo Xernan mismo ang makadinig ng lahat ng kinumpisal mo kanina.
Hindi na kita papayagan pa makipagkita kay Ruth Monteclaro.
Hindi lang naman ang nakikipagkita sa kanya, Benji. May ipapaharap ako sa kanya. Ang taong kailangan makaalam ng totoo.
Sino?
Uncle, Uncle, let me explain.
Wala ka nang dapat i-explain, Ruth! Narinig ko ang lahat! Ang pagkuha mo kay Brent, kay Angel, at ang pagpatay mo kay Brent! Lahat! Para makuha mo ang pera ko!
Uncle, please. Please hear me out.
I feel so betrayed, Ruth. Galit na galit ako sa ginawa mo.
Uncle, Uncle, pakinggan mo muna ako.
Ahas ka. Ahas ka!